Mga kapuso, Supreme Court en banc nagpagwa sang desisyon nga nagapabor sa pag-expand sa prangkisa sang MORE Power sa Iloilo.
Electric cooperatives, wala sang constitutional right sa exclusive franchise suno sa Korte Suprema. Yaring balita ang itutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Sa ginpagwa nga desisyon sang Supreme Court en banc sa napetsahan July thirty, twenty twenty-four, gindismiss sang korte ang petisyon sang Iloilo Electric Cooperative one, two kag three nga naga-challenge sa validity sang Republic Act one one nine one eight. Ang layi ang nagasaad sang expansion sang franchise area sang More Electric and Power Corporation sa mga lugar nga sakop sang prangkisa sang ILECO. Ginkalipay naman ini sang MORE Power bangod mangin malapad na ang pagserbisyo sang power distributor sa Iloilo.
The decision of the Supreme Court, no, for me is a affirmation, no, of our belief talaga na hindi naman uh, exclusive ang uh, ang franchises.
Ginaabi-abi naman sang ILECO one ang desisyon sang Korte Suprema kag handa sila nga magkompetensya sa MORE Power. Apang isa sa ginakwestiyon nila amo ang paghatag sa MORE Power sang poder nga mag-expropriate. Madumduman nga nag-file ang Electric Cooperative sang petition for certiorari and prohibition with prayer for the issuance of a temporary restraining order kag writ of preliminary injunction para ma-invalidate ang Section one sang R A one one nine one eight nga nagalapas sang ila constitutional right nga magserbisyo.
Actually, isa ka sa mga issues na gin-raise naton dito ang ano eh, equal protection of the law. Uh, nga aya sa Republic Act one one nine one eight, may ara siya power to expropriate sang mga electric cooperatives, ILECO one two three. Is that right? So amo na tani sa i-resolve sa Supreme Court.
Ang mga konsumidor sa Pavia, Iloilo ginakabig nga bentaha ang expansion sang MORE Power bangod may pilian na sila kung sa diin makabarato sa sukot sang kuryente.
Mayo gani na kung kung magduwa kay kung may pilian ng tao kung di lang medyo barato kundi bisan sa amon man kung medyo barato to ya makasave man kami.
Galing kay ti na dugay-dugay na gid kami nga sa ILECO mo. Naga ano naga kuan sa amon nga suga. Mm. Pero iba naga ano man gaplano man nga masaylo sa MORE kung kuan eh. Kung mayo man ang kung daw nubo lang yang ila ano eh nga per kilowatts.
Sa subong, nagahulat na lang ang MORE Power sa pag-grant sang Energy Regulatory Commission sang ila Certificate of Public Convenience and Necessity agud maka-operate sa second kag fourth District sang Iloilo. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.